Sabado de Gloria. Bahagyang kumunot ang noo ni Isandra. May mahinang samyo ng burak siyang naaamoy. Kagabi pa yon. Pinagpag niya ang mga kamay na puno ng apog, gawa ng paglilinis ng pugon na may kalakihan din. Nagtungo siya sa bangkirahan, naghugas ng kamay at uminom ng tubig habang nakatitig sa malinis ng pugon. Imposible, sa isip-isip ng batang ginang. Malakas ang patibong na nasa arko ng kanilang teritoryo. Isa pa, walang aswang na mangangahas na tumuloy kung sa entrada pa lang nalalapnos na ang balat nito. Ngunit ano bang alam niya? Matagal-tagal na rin na walang nadadayong aswang sa kanyang teritoryo. Isa pa, hindi naman pare-parehas ang kahinaan at kalakasan ng isang aswang o elementong maaring maligaw sa kanyang baluarte. Isang buntong hininga ang kanyang pinakawalan bago inabot ang basket na naglalaman ng pananghalian ng kanyang asawa. Inabot ang salakot na nakasabit sa dingding at tumungo sa munti nilang bukid. Nang matanawan ng lalaki ang asawang paparating, nagtaka ito saglit. Maaga ata naghatid ng tanghalian ng kanyang si Isay. Ngunit hindi na niya iyon inintindi. Maigi na rin siguro ang ganoon. Makakakain siya na maaga-aga. Saglit siyang kumaway sa asawang tumungo sa ilalim ng punong kinaroroonan ng malapad na lamesa at upuang siyang kinakainan nila kapag nasa bukid na. Mula naman sa kinaroroonan ni Isay na ipagpasalamat ng batang ginang na hindi siya nakikita ng malapitan ni Poldo, sapagkat pigil na pigil ang kanyang singasing. Bahagyang nanginig ang kanyang mga kalamnan sa gigil na nararamdaman. Langhap na langhap niya ang samyo ng ordinaryo sa paligid, na tila ba naroroon ito malapit sa kanya. Putol-putol ang samyo, parang nangaasar o nananantya, hindi niya alam. Patakbong sinalubong niya ang asawang papalapit, na kinatigil naman ito sa paglalakad. Inayos ni Isay ang mukha upang hindi makahalata si Poldo. Hinalikan niya sa labi. Mariin. Agad ring tinanggal bago inabrosyetehan sa braso. Sabay nilang tinungo ang lamesang kinaroroonan ng basket niyang dala. Pilyong bumulong kay Isay, na kinangiti kunwari ng huli. Tinutudyo siya. Katanghalian tapat daw baka wala itong matapos kung uulitin niya ang halik. Sumakay na lang ang ginang, pasimpleng sinipat kung may ibang samyubang lumapit kay Poldo. Sinuri kung nabate o nahawakan man lang ng aswang na alam niyang nasa paligid.
Napabuntong hininga siya nang wala siyang napansing kakaiba. Bagamat napanatag, nagpakasiguro pa rin si Isay. Lihim niyang binulungan ang palad at dinampi sa balikat ng asawa. Naglagay siya ng dasal na proteksyon upang hindi ito masugatan sa katawan ng kung sino mang nagnanais na ito ay saktan sa pisikal na paraan. Upang makasiguro na maging ligtas sa kuko at sa pangil ng kung sino mang nakalagpas sa kanyang teritoryo. Ayaw niya sanang iwan ng asawa na maganang kumakain ng tanghaliang dala niya, ngunit kailangan niyang sabihan si Ara upang umuwi agad. Iba ang pakiramdam niya. Saglit na inis si Isay kung bakit hindi niya laging dinadala ang telepono. Kasi naman, hindi niya naging hilig magkutingting niyon. Nang matapos kumain si Poldo ay nagpaalam saglit si Isay. Dinahilan na hindi sigurado kung napatay ba ang kanyang nakasalang na kakanin. Kaya naman hindi na nagtaka si Poldo nang tumakbo siya paalis. Hindi makakaalis si Isay kung hindi nito matatawagan ang anak. Nasa labas ito, kahit Sabado de Gloria ay may ensayo sa nalalapit na pagtatapos. Ilang araw na lang kasi bago ito umakyat ng stage. Agad naman sumagot si Ara sa tawag ng ina. Mahigpit na binilinan ng anak na umuwi ng diretso. Ngunit hindi muna binanggit ang napansin sa loob ng teritoryo. Ayaw niyang mag-alala ito sa bagay na hindi pa naman din siya sigurado. Nang matapos ang tawag, nanakbo muli pabalik si Isay sa bukid. Ngunit nang hindi makita sa paligid ang asawa, ay agad siyang binundol ng kaba. Namataan niya di kalayuan ng sombrero nitong buri. Wasak. May matapang na samyo ng ordinaryo na naman. Ubod lakas na sumingasing si Isay. Hinubad ang sapin sa paa at binasa ang lupa. Ngunit kagaya ng nasasagap niya sa hangin, putol-putol ang samyo. Walang maiturong direksyon kung saan tumungo. Maging ang samyo ng kanyang asawa ay tila nawala. Muling napasingasing ang ginang sa desperasyong nararamdaman. Tumakbo ito sa isang direksyon kung saan naputol ang samyo ng ordinaryo. Ang mga paang nananakbo ay saglit umangat sa ere. Pagbaba muli sa lupa, apat na ang mga paa. Naging isang malaking itim na aso.
Nagkakatawanan sila Ara, Belinda at Sonia nang lumabas sa gate ng school. Sa wakas, tapos na ang kanilang final rehearsal sa gaganaping graduation ceremony. Kinuha na rin nila ang mga susuotin na toga, souvenir pictures at pamphlet na gagamitin sa araw ng pagtatapos. Nakuha ng atensyon ni Sonia ang lalaking maluwag ang pagkakangiti sa kanya habang nagkakaskas ng yelo na gagamitin sa ice scramble. Tila ba iniengganyo siyang lumapit. Hindi siya binigo ni Sonia. Tila ba paslit itong nagtatakbo patungo sa tendero na agad siyang inestima. Napakapa naman sa bulsa si Belinda. Bago nagtatatakbong sumunod rin, iniwan si Ara na nailing na lang. Akmang susunod na rin ang dalagita nang saglit natigilan sapagkat nangalisag ang pinong balahibo niya sa braso. Kasabay ng pag-init ng kwintas na suot, maingat na sinuyod ni Ara ang paligid. Tumigil iyon sa dalawang babae na kanina pa pala siya pinagmamasdan. Nakasakay ang mga ito sa itim na kotse. Nakaparada ang sasakyan sa tapat ng isang tindahan, tapat ng kanilang paaralan. Tila ba naninirya, binigyan si Ara ng nakakalokong ngisi ng dalawa nang masiguradong nakatingin sa kanilang direksyon ng dalagita. Ganado ang isa sa pang-aasar. Pinakita nito ang pangil nang lalong niluwagan ang pagkakangisi ng mga labi. Iniwas ni Ara ang mata sa dalawang babaeng hindi naman sa kanya pamilyar. Tingin niya, ang mga ito ay dayo. Mahinang napamura si Ara nang makitang deadbat na ang cellphone na nasa bulsa. Wala namang load ang dalawang kaibigan. Nais niya sanang sabihan ng ina sa dalawang babaeng alam niyang hindi tao at tila ba siya ay hinihintay. May kutob siya na siya ang pakay ng mga ito. Hindi kasi maputol-putol ang tingin sa kanya ng dalawa. Mabilis na inayos ni Ara ang ekspresyon nang makitang papalapit ang dalawang kaibigan. May kanya-kanyang baso ng ice scramble. Si Sonia, dalawa ang hawak na baso. Ang isa sa kanya. Agad niyang tinanggap nang inabot naman ito. Uwi na tayo ah. Papara na ako ng tricycle. Anang dalagita na kinatakan ng dalawa. Hindi ba tayo tatambay kila Papa Sean? Tanong ni Belinda na isang lagok ang ginawa sa malamig na shake. Napamura si Sonia sa ginawa ng kaibigan.
Huwag muna. Marami silang gawa ngayon. Kaya nga hindi siya naka-attend dito sa final rehearsal natin eh. Kailangan siya sa bakery. Sagot naman ni Ara na kinakawayan na ang paparating na tricycle. Ara Bells, tumambay muna tayo saglit. Promise, hindi ko hahayaang papakin ni Belinda yung mga tinapay sa bakery ni Papa Sean. Sige na, tumambay na tayo. Last na to, na magsasama-sama tayo bago tayo gumraduate. Hiling naman ni Sonia.
Lo, ikaw nga dyan eh. Nagtitikom ka pa, kapal ng mukha mo, yaman-yaman mo, ayaw mong bayaran.
Ganti naman ni Belinda sa nagpa-cute na kaibigan. Huwag muna ngayon. Nag-text si Lola. Nasa bahay na raw siya ngayon eh. May biglaan kaming lakad. Pagsisinungaling ni Ara, kahit ang totoo, hindi pa niya alam kung kailan ang balik ng mahal na abuela. Nagpaalam kasi sa kanila ito bago pa magmahal na araw. May aasikasuhin raw. Hu! Gusto mo lang solohin ang vanilya ni Papa Sean eh. Surot naman ni Sonia. Mga baliw, hindi nga, seryoso. Ani Ara naman. Huwag i-deny, don't tell a lie, I mean it. Sabay na wika ng dalawa na kinakamot ni Ara sa batok. Seryoso nga, may lakad kami ni Lola. Ihatid ko na kayo ah, isang tricycle na tayo. Naiiling na wika ni Ara naman. Kinibit balikat na lang ng dalawa ang pagtanggi ni Ara. Kilala nila ito. Madali itong kausap at hindi mapipilit kung ayaw. Lihim na napabuntong hininga si Ara nang hindi na magprotesta pa ang dalawang kaibigan. Pilit niyang pinapalis ang kilabot na nararamdaman. Hindi para sa kanya kundi para sa dalawa. Ayaw niyang madamay ang mga ito sa nahihinuha niyang nakaambang panganib. Kailangan niyang maihatid ang dalawa sa kani-kanilang mga tahanan. Mahirap na. Arabels, may problema ba? Tanong ni Sonia habang binubuksan nito ang bakal na gate ng kanilang tahanan. Si Sonia ang huling hinatid ng dalagita. Sinigurado muna ni Ara na nakapasok na ito ng gate bago sumagot. Hindi naman ganun kalaki, may iniisip lang ako. Tanging sagot ng dalagita. Ngumiti si Sonia. Two days na lang, gagraduate na tayo. Mamimiss ko tong ganitong moments natin, lalo na kapag nasa Maynila na ako. Ani Sonia, na bagamat nakangiti, nasasalamin naman sa mata ang lungkot.
Mula sa bulsa ng unipormeng suot, nilabas ni Ara ang nakabuhol na panyo. Kinuha roon ang isang manipis na bracelet na gawa sa pilak. Isang charm bracelet. May isang nag-iisang palawit roon. Isang kasing laki ng singkong puting bato na makinis. Nakangiting inabot sa may kaliitang kaibigan. La, ano to? Napamaang saglit na wika ni Sonia. Charm bracelet. Graduation gift ni Lola sa atin. Nilagyan na niya ng unang palawit. Yung iba, ikaw na daw ang bahala. Sabi nila, kung may mahalagang pangyayari sa buhay mo at gusto mo magkaroon ng remembrance, bibili ka lang ng isang charm tapos ikakabit mo riyan. Pwede na rin kung anong trip mo hanggang mapuno ang bawat hook. Remembrance na rin namin lahat sa'yo. San ka man tumungo, lagi mong tandaan na nakasuporta kami sa'yo. Tigi-isa tayong tatlo. Binigay ko na kay Belinda yung kanya. Mahabang paliwanag ni Ara na tinaas din ng isang kamay. Pinakita sa kanya na suot na rin ang katulad na alahas. Nagpout sandali si Sonia. Nag-ulap ang mga mata at yumakap sa may katangkarang kaibigan. Wala pa sa arko ng kanilang barangay ay nagpababa na si Ara sa sinasakyan niyang tricycle. Naawa siya sa driver. Nalalaman niyang kabatch niya ang panganay nitong anak at may maliliit pa itong kapatid. Kung matitipuhan ito ng mga sumusunod sa kanya ay paano na. Nang makabayad at makababa, tumakbo siya agad nang umalis ang tricycle. Ngunit hindi pa siya nakakalayo ay hinarang na siya ng itim na kotse. Isang buntong hininga ang pinakawala ni Ara nang umibes ang dalawang aswang. Agad niyang napansin na tila lalong tumahimik ang kalye. Patapit hapon pa lang, wala na siyang nakikitang tao sa labas ng ilang kabahayan na sakop ng kanilang teritoryo. Naipagpasalamat iyon ni Ara. Walang madadamay kung sakali. Anong kailangan niyo? Nakahalukipkip na tanong ng dalagita sa dalawang babaeng habang lumalapit sa kanya ay unti-unting lumiliyab ang mga mata. Dalagitang may lahing kudayon, ngunit hindi pa aswang. Nakangising sabi ng babaeng may modernong pagkakagupit ng buhok. May angkin itong karisma nung hindi pa nagbabago ang anyo. Si Lorena. Kiling lang sa leeg ang sinukli ng dalagita na hindi kinakakitaan ng takot sa muka. Sanay na siya. Hindi ito ang unang beses na siya ay pagtangkaan ng isang aswang.
Sayang naman at hindi ka na birhen, mas matutuwa sana sila bossing. Anang isang babae naman na kaswal lang ang dating, may maiksing buhok at mabalasik na muka. Si Aida. Sinundan ni Ara ng tingin si Aida nang mag-isa itong maglakad pagawi sa kanyang likuran. Maingat na pinalaya niya ang mga braso sa pagkakahalukipkip at dumukot sa bulsa ng suot nitong unipormeng palda. Hindi naman iyon napansin ng dalawang sa mukha niya at madalas sa pagsinghot sa hangin nakatuon ang pansin. Minsan lang nagkakainteres ang aming amo sa isang bagay at interesado siya sa'yo. Ani Lorena pa. Oh, tapos? Tanging sagot ni Ara. Tumawa ng mahina ang aswang na nasa likod ni Ara bago ito naman ang nagsalita. Sumisibol ang munting kaba sa dibdib mo, Ara. Natatakam ako. Wika nito bago nilapit ng bahagya ang mukha sa kanya. Sininghot siya. Nilabas pa ang dila at binasa ang maputlang labi. Aida, kalma. Si Bossing Samuel muna. Pigil naman ni Lorena sa napangising si Aida. Lumunok si Lorena ng ilang ulit, maging ito halatang nagpipigil rin ng sarili. Walang ano-ano, mabilis na niyakap ni Aida patalikod ang dalagita. Bagamat nagtingas ang balat sa pagdaiti sa balat ng dalagita, lalo pa niyang pinulupot ang mga braso. Magagamot iyon ni Samuel ano't ano man ang mangyari. Tiniis niya ang hapdi at saglit nawala na. Sabay tawag sa isa nitong kasama na papalapit na rin. Bagamat nagulat, hindi maiwasan ni Arang mapangiwi nang maamoy ang malansa nitong hininga na pumalo sa pisngi niya. Amoy burak at dugong sariwa, palatandaan ng aswang na kumakain ng tao. Humaba ang dila ni Aida, pinulupot sa leeg ng dalagita. Kita ang pagsingaw ng usok nang muling mapaso ng proteksyong nasa katawan ng dalagita. Kinataka iyon ni Ara kung bakit tila namanhid na si Aida sa lapnos na gumagapang sa kanyang katawan. Naglabas si Lorena ng panyulito, binalot sa kamay at gamit iyon, marahas na hinatak ang bracelet at kwintas ni Ara na siyang dahilan ng pag-iinit ng nakakapasong balat nito. Hinagis kung saan. Nanlaki ang mata ni Ara. Paano nalaman ng mga ito ang silbi ng kanyang mga alahas? Nang mawala ang nakakalapnos na pakiramdam sa panig ni Aida, lalo niyang pinag-igi ang pagkakapulupot ng dila sa leeg at sa mga braso, maging sa katawan ng dalagita. Kinuyom ni Ara ang mga kamao. Nais niyang pumiksi ngunit pinigilan niya ang sarili. May nais siyang gawin.
Patulugin ko na ha. Ani Lorena sa kasamang tumango. Nang lumapit si Lorena, muli umigkas ang paa ni Ara. Tumama sa tiyan nito. Napaatras si Lorena ng ilang hakbang. Bahagyang lumuwag ang pagkakalingkis ni Aida kay Ara na siyang inaasahan ni Ara. Nakaluwag ang kanyang brasong kipkip at mabilis na pinahid sa nakayapos sa kanyang braso ang mga palad na mayroong asin at kalamansi na siyang tuluyang nagpalaya kay Ara sa pagkakayapos nito. Mabilis niyang sinabuyan pa ng tipak ng asin ang aswang. Bumanda ang asin na may kalamansing pinatuyong katas sa leeg ni Aida. Nagputukan ang lamang nilapnos lalo ng asin. Sumingasing si Aida. Agad sumugod ng makabawi sa pagkakapatda. Wala nang ingat kahit gaano kalakas ang hiyaw na ginawa. Marahil nadasalan na ang paligid. Hindi nila inaasahan na may gagawin palang ganon si Ara. Panay tili ni Aida, tila nalulusaw ang balat sa epekto ng asin. Umigkas muli ang kamay ni Ara. Nagbato sa papalapit na si Lorena. Nasapol ang leeg at braso nito. Humiyaw rin si Lorena sa sakit. Akmang tatakbo na si Ara ngunit mabilis na nadakot ni Lorena ang buhok nito. Gamit ang isang kamay, may pinindot ito sa bandang batok ng dalagita. Dahilan upang manlambot ito at bumagsak sa lupa. Nanggigigil na nilapitan ng dalawa ang bumulagtang dalagita. Nagkasya na lang sila sa pagsingasing ng malakas. Hindi nila ito maaaring kantiin pa. Iyon ang pinakabilin ni Samuel sa kanilang dalawa at ayaw nilang madismaya ang bata nilang pinuno. Humimpil ang kotseng lulan sila Aida sa isang madawag na highway. Lumabas kung saan si Samuel. Nagmamadaling sinalubong ang dalawang umibes. Hindi na pinansin ang pinsala ng dalawa. Agad tinungo ang kotse. Binuksan ang pinto ng backseat. Sumalubong sa mukha niya ang mabangong samyo ng rosas, ang mabangong samyo ng kudayon. Saglit niyang ninamnam ang mabangong samyo ni Ara. Bago nanginginig ang mga palad na sinapo ang pisngi ng walang malay na dalagita. Agad pinangko at dinala sa kubong nasa pusod ng may kasukalang kanilang ginawang pugad pansamantala. Isang pribadong pag-aari na halatang hindi madalas bisitahin ng caretaker. Marahil dahil matataas naman ang nakapaligid na bakod na pader. Kamusta si Felisa? Tanong ni Dario kay Aida habang sinusundan ng tingin ang dalagitang bitbit ng kanyang anak na napakabango ng samyo sa kanyang ilong. Nang ibalik niya ang mata sa dalawa, hindi niya maiwasang mapangiwi sa pinsalang nakuha nila Aida. Alam niyang asin at kalamansi ang sanhi ng mga lapnos at sugat.
Hawak niya yung ama ni Ara. Halos takasan ng bait ang nanay sa paghahanap ng asawa nito, kaya nakapuslit kami upang madukot si Ara. Ani Lorena na iniinda ang mga pinsala sa katawan. Sabihin niyo, pag-igihan niya ang pagbubura ng mga bakas hanggat hindi pa tayo natatapos sa gagawin natin. Bilin naman ni Dario. Tumango ang dalawa habang minamasdan ang kubong tinungo ni Samuel. Eh, hindi pa siya aswang, bossing. Hindi namin alam kung bakit hindi siya niyayanggaw ng nanay niya. Ani Aida na hinahaplos ang nasunog na braso. Baka wala naman sa balak ng mga ito na yanggawin siya. Sagot naman ni Lorena na binabalot ng alampay ang nalapnos na leeg. Napaisip si Dario, hindi maiwasang mailing at mapangisi. Iyon pala ang dahilan kung bakit kumalam ang sikmura nila nang una nilang maamoy ang bestidang nahiram. At kung bakit nagawa nitong makahawak ng asin na ginamit pandepensa sa dalawa nang dukutin nila Aida. Pagkatapos ni Samuel, ipagamot niyo na yung mga sugat niya. Ani Dario bago tumalikod. Nang gabing iyon, paulit-ulit na nagpasasa si Samuel sa murang katawan ng dalagita. Bawat halik ay nag-iiwan ng bakas. Bawat haplos ay may pasang lumilitaw. Hanggang sa ang halik ay naging kagat, mga mumunting kagat na unti-unting nagpapagising sa dalagitang nakagapos na ang mga paa at kamay. Gustuhin man niyang sumigaw, hindi niya magawa sapagkat salit-salitang sinasakop ni Aida at Samuel ang kanyang bibig. Tila nanigas ang katawan ni Ara, ramdam niya ang sakit ngunit hindi siya makagalaw, ni hindi niya makagat ang mga labing salitang sumasakop sa kanyang bibig. Hindi makapiksi, ni hindi makasigaw. Tila naging estatwa ang dalagitang panay na inaagusan ng masaganang luha ang bawat pisngi. Iyon ay dahil kay Aida. May kakayahan si Aida na magtanggal o pumutol pansamantala ng nararamdaman, parang epekto ng anesthesia, at gawing tuod o estatwa ang tao o aswang na nais niyang pasakitan. Isang pangdepensang kakayahan. Ngunit nakadepende sa kanyang resistensya at lakas ng katawan niya kung gaano tatagal ang epekto. Isa sa dahilan kung bakit nahawakan niya na matagal si Ara kahit na umuusok na sa init ang kanyang balat. Pinutol niya ang pakiramdam saglit, sapat upang mapagtagumpayang makuha ito. Dahil may limitasyon ang natatanging kakayahan, hindi niya ito magamit madalas sapagkat inuubos nito ang kanyang lakas. Tuwing ginagamit niya ang talento, todo man o hindi, kailangan niyang magpahinga, mag-ipon ng lakas at kumain ng doble sa kinukonsumo niya araw-araw upang makabawi agad.
Bago sumikat ang araw ng linggong iyon ng pagkabuhay, ay pinalitan ni Dario at Lorena ang dalawang nagpasyang mangaso agad. Nagutom at napagod. Napangiti pa si Aida nang marinig ang sigaw ng dalagita habang palayo ni sila sa kubong pinanggalingan. Tinanggal na niya kasi ang kapangyarihan niya kay Ara. Ang ngiti ni Aida ay napalis ng malingunan ang madilim na anyo ni Samuel. Parang naiirita ito na hindi niya mawari na siyang tunay na nararamdaman ni Samuel. Bagamat pinagbigyan siya ng ama na siyang nauna kay Ara, agad umusbong sa puso niya ang mumunting pagsiselos. Hindi niya gusto ang ideyang bukod sa kanya, nahahawakan pa ng iba ang dalagita.